Salig og suporta. Kanina po, merong nagpasalamat, nagduol na pasalamat sa mga programa ug tabang. Sa totoo lamang po, huwag kayong magpasalamat sa akin. Ako po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po ako ng pangalawang pagkakataon muli na makapagserbisyo sa inyo. Ginawa niyo pa akong number 1 sa Region 10. Sino mga taga Region 10 dito? Wala. Region 11. Region 12. Ano po? Caraga Region. Ginawa niyo akong number 1 sa Region 11, Region 12, Region 13 sa Caraga. And of course, sa mga kapatid nating Muslim, Salam Alaikum. Ginawa niyo rin akong number 1 sa BARMM. Maraming salamat. At hindi hindi ko sasayangin yung tiwalang binigay niyo sa akin. Magsiservisyo po ako sa inyo lahat sa abot ng aking makakaya. Dahil bisyo ko po ang magserbisyo sa ating mga kababayang Pilipino. Ako po isang probinsyano lamang tulad ninyo na binigyan niyo po ng pagkakataon na makapagserbisyo. Magtulungan po tayo, tulungan natin yung mga mahirap nating kababayan, tulungan natin yung mga small cooperatives natin, yung mga small and micro and small na mga cooperatives. Sa mga kooperatiba naman po, paalala ko lang sa inyo, gamitin niyo po ang pondo sa pagninegosyo, palaguin niyo. Tandaan natin ha, mas masarap ang pakiramdam pag pinaghirapan at pinagpawisan po natin ang ating pagninegosyo. Dalahin niyo po sa inyong pamilya ang kita, palaguin niyo. Pagkita natin muli, alam niyo, meron pong isang cooperative mula sa Mindoro. Nagtitinda sila ng parang local product. Para sa akin, tulungan natin yung mga local products. Tangkilikin natin ang sariling atin. Parang jam yun na ginawa nila. Binenta nila. Tapos nakita ko, nagpasalamat sa akin, pinadala yung video. Ang sarap po ng pakiramdam, makatulong sa mga mahirap nating kababayan. Magtulungan po tayo. Malayo po mararating ng Pilipinas pag nagtutulungan tayo. Kaya nga ngayon, sa kaguluhan ngayon sa ating bansa, at nakikita natin na sinasayang yung pondo ng taong bayan, ninanakaw po, pinagsasamantalahan ng ilan. Huwag tayong pumayag dyan. Huwag tayong pumayag na ilihis nila sa katotohanan. Lumaban po tayo, magtulungan tayo. I am one with the Filipino people in this fight and crusade against corruption. Huwag tayong pumayag na nililihis nila yung katotohanan. Ngayon, nakikita naman nila kung sino talaga yung mga mastermind. Dapat managot po yun. Kawawa yung Pilipino. Kita mo, yung mga pera sa flood control, Ilang eskwelahan ang mapapagawa? Libo-libong classroom ang mapapagawa. Ilang hospital ang mapapagawa? Ilang mga health center ang pwedeng mapapagawa? Ang makikinabang po yung mga kababayan nating mahihirap. Ako naman po, nakikiusap ako sa mga kasama natin sa gobyerno. Unahin natin parati ang kapakanan ng mga mahihirap po. Kaya ako, bilang inyong senador taga Mindanao, Bisaya po ako na taga Mindanao rin po, taga Davao Region, Batanggenyo rin po ang aking lolo't lola. Asahan niyo po na magtatrabaho ako. Kasama tayo dyan, magtulungan tayo at malalampasan po natin ito. Ang aking pinagdadasal ngayon, makabalik sa normal na pamumuhay ang bawat Pilipino. Ang hirap po ngayon, maraming naghihirap, restless yung Pilipino, hindi nila alam kung ano yung kinabukasan natin. Tulungan po tayo. Yan po ang wish ko at pinagdadasal ko na makabalik sa normal na pamumuhay ang Pilipino. Labanan po natin ang korupsyon. Managot po ang dapat managot. Managot po yung mga korap. Ikulong po yung mga buhaya. Magtulungan po tayo dyan, mga kababayan ko. Magkaisa po tayo para sa kinabukasan ng ating mga anak. Ngayon, bilang membro po ng Senate Committee on Cooperatives, isa po ako sa author at co-sponsor ng National Cooperative Month, a law declaring the month of October of every year as a National Cooperative Month. At pangalawa, I am a co-author and co-sponsor of Republic Act 11535. Ito po yung batas na making the position of a Cooperatives Development Officer mandatory at the municipal, city, and provincial level. So, asahan niyo po ang aking suporta sa mga kooperatiba. Kanang labo na to mga gagmay na kooperatiba. Dapat kana gyud ang tabangan kana mga micro and small cooperatives. Sama ninyo. So, abre ang ako opisina para sa inyong tanan, mo na ang tinabangay lang gyud ta. Ako padayon ko mosuporta sa atong mga kooperatiba sa abot sa akong makaya. Ug karon gusto na pwera sa inyong namoy madawat gikan sa CDA, gusto na ako pasalamatan pod ang atong mga opisyales sa CDA, no? Atong palakpakan ang CDA Chairperson Alexander Racuepo, ang atong kaigsuonan pong Muslim Assistant Secretary nato, no, sa ato ang Commissioner po sa CDA Abdul Salam Ginomla, palakpakan nato. Ang atong kugihan na Assistant Secretary Mirla Paradillo, palakpakan po nato. Ang atong Regional Director si Glenn Garcia, ato pong palakpakan, palihog lang. Ug ang atong Regional Director po sa 12 si Juriski Mangalen, palakpakan nato. Mangelen, sorry. And of course, RD po sa 13 si Monataw Alawi, palakpakan po nato.
Na ba si Arturo Manigo dire sa Davao del Norte? Akong parente, Arturo Manigo o go gihapon. <laughs> Natingala siya na parente mi. And of course, si Arden Kakam, ang Provincial Cooperative Office sa Davao del Norte, ato pong pakpakan. Marilo Lanoy, ato pong Provincial Cooperative Development Office, Davao de Oro, palakpakan po nato. Og sa Estela Caballon from Davao Occidental, ato pong palakpakan, palihog lang. Ug unya atong hisgot ang laing-laing mga kooperatiba. Atong tindog na lang, no, palihog lang ang from Davao Occidental, duha ka cooperative sa Dalamuan ug Kifa Cooperative, palakpakan nato. Og ang taga Davao Oriental, palakpakan po nato, Mati Greencom, Banay-Banay Division Agricultural Cooperative, Limot Mandaya Tribal Multipurpose Cooperative. Taga Davao Oriental ba ako, taga Lupon, di ba? Ang akong nakoy anak nga taga Lupon po, Vice Mayor dito. Mao to siya ang CPA lawyer last year, no, na class valedictorian to sa School of Law sa Ateneo katong niaging tuig og CPA top, summa cum laude to siya sa CPA sa La Salle tong 2019. Taga Davao Oriental po. So proud po ta nga taga Davao Oriental. Og mga taga Davao del Sur, tindog, palihog lang. Saint Michael Multipurpose Cooperative, Nagkahiusang Mag-uma, Malawanit Farmers Multipurpose Cooperative, Bulacan Coconut Farmers, ug Talaw Agrarian Reform Beneficiaries. Tora, tora dayo. Og mga taga Davao del Norte, tindog mga taga Davao del Norte. Lima ni sila, na Bagong Silang Banana Growers. Og Samahang Magsasaka, Mirafuentes, Mauswagon, o Kauswagon Agri Development Multipurpose Cooperative, Kademco. Palakpakan nato mga taga Davao del Norte. O mga taga Davao de Oro, tindog, palihog lang. Paco Pamco, Basco Paco, Natransco, Noviarco, o PMBC Cooperative. Salamat kayo. O mga taga Davao City, tindog, palihog, palakpakan nato. O kani, mga taga Davao City, Tawan-Tawan, Barakatan, Buhangin, Milagrosa, Our Lady of Lourdes, Sibulan, Organic, Sunshine, Talomo River, Tawan-Tawan.
Mga taga Davao din is, sige kong suroy kami sa una ni former President, former Mayor Duterte, abot mig tawan-tawan, abot pud mi diha sa inyong mga lugar sa una. Ug naa lang ko'y hangyo kaninyo, ipadayon nato iyang po si Tatay Digong, ang pinalanggang mayor sa Davao City, ang iyahang kalusugan, kaluwasan ug ang iyahang kalayaan po. Di ta moundang, kabalo mo, nagserbisyo gyud na diri sa Davao. Nagserbisyo gyud na sa tibuok Pilipinas sa abot sa iyang makaya. Tigulang na intawon si Tatay Digong, 80 anyos. Pero niserbisyo gyud siya sa kaila gyud ko sa iyaha. Mahal na mahal niya po ang ating bayan. So palakpakan rin po natin si Tatay Digong. O taga Region 12, taga Cotabato Province, palihog lang, tindog, mga taga Cotabato, mga taga CFC, SP, KBCC, Kilusang Bayan Credit Cooperative, Cotabato Provincial Government Employees and Retirees, mga Cotabato United Advocates Credit Cooperative, DPWH Cotabato Employees and Retirees, MMWD Employees Credit, KCNHS TER Students Savers Laboratory, Kawayanon MPC, Makilala Senior Citizen, o St. Catherine Youth Savers. Kanang sa Makilala, ato nang natabangan po ang inyong, kinsa taga Makilala dire, ang inyong munisipyo sa una katong nalinog, ato nang natabangan nga matukod ang inyong gwapong munisipyo. Mabuhay po ang ato mga kaigsuonan sa North Cotabato ni sila. And of course, taga GenSan, at naa pa no, Hugpong Mag-uuma ug Kidapawan City United Vendors Cooperative. Palakpakan po nato. Palihog lang. Mga taga GenSan, na po, Tindog, GenSan Alliance Transport, GenSan Just Transport, General Santos City Government Employees MPC. Salamat kaayo sa mga taga Dadiangas ng GenSan. Ilan na sila taga Dadiangas. Mga taga Sarangani na po, taga nasa Malandag, Malungon, Santa Cruz, Upper Biangan. Kanang sa Malungon, kanang inyong overpass niya, nagkapunta matabangan na para sa mga estudyante sa Malungon, nga nagatabok po, no? O mga taga South Cotabato, atong palakpakan. Hugpong Pwersa, Blue Diamond Transport Cooperative, Centrala Alternative Medicine Producers, South Cotabato Seed Producers, Southern Philippines Agro-Industrial, United Transport Operators and Drivers Services Co-op, ug Dadiangas Rabbit Farmers Agri Cooperative, ug Surala Van Service, Tagisa Agrarian Reform Beneficiaries. Palakpakan po nato silang tanan. O ato na punta sa Region 13 sa taga Agusan del Norte.
Kumusta man dito si Governor Angel Amante, ang among amiga? Asa taga Agusan del Norte? Tara. Malumbuong kausa sa katawhan sa San Isidro. Manapa, Sentro Agrarian Reform. Marcos Calo Farmers Multipurpose Cooperative. La Gracia Farmers Agriculture Cooperative. Mangingalaw Millers Consumers Cooperative. Palakpakan po nato ang mga taga Agusan del Norte. Kani mga taga Butuan na pod. Taligaman Coco Farmers, TCAC. Isdaon Farmers Agriculture Cooperative. Pindal Farmers and Fisher Folk Credit Cooperative. Sumilihon Tagibo Farmers Agriculture Cooperative. So tapako ni sila. Mga kaigsuonan, speaking of farmers, katong budget hearing sa DA, ako yung gihangyo ang mga opisyales sa DA nga dapat masaya po ang ating mga farmers, fisher folks. Kung kinahanglan magpalugi ang gobyerno para lang mo kita ang ato mga farmers. Kay kita gyud ko sa mga farmers, nagkandakuba, nagtrabaho, init, ulan, para lang naalay itusto sa ilang pamilya. Mao na hangyo gyud ko sa DA nga tagaan og suporta ang atong mga farmers ug mga fisher folks sa budget kaysa masayang sa mga flood control nga ginagawang gatasan po ng ilang mapagsamantala. Mao na hangyo gyud ko sa inyo, hindi tayo tumigil hanggang hindi mapanagot ang dapat mapanagot. Sakit gyud kayo ang akong dughan, daghan og pobre, pas sila nagapasasa lang dito nga ginagamit ang kwarta sa gobyerno sa ilahang pagpangawat. Di ta mosugot nga dili gyud tumbokon ang mga kawatan ug makulong gyud. Luoy kayo ang Pilipino kung pasagdan nato na. Tawagon po nato mga taga Surigao del Norte, Romney Canta, at Navarro Consumers Cooperative, palihog lang. Anong usa raman ka? Panalong Magsasaka Service Cooperative. Usa ra pod siya. Kining kabalo ko nga unsay madawat ninyo karon para man sa cooperative. Nalang ko'y kabalo ko nga mamliti mo na ako di man ko dato pero na ako'y sweldo, ang akong sweldo ihatag nako nga inyong pagpliti pauli. Gamay ra ni kung taga Davao piso lang. Pero layo man sila, kung layo isa kalibo, di ba? Per cooperative kung lagyo, di ba? Pero kung doon lang, taga Davao raman eh.
10 pesos lang diha, tricycle. Taga-asa mo? Abarakatan, mahal-mahal, 200. <laughs> Ang mga taga GenSan, ang 500. <laughs> Pero kato, usa ra man mo. <laughs> Eh, gamay ra gud ni soldado ra man punta sa gobyerno, pero kasabot ko sa inyo nga kinahanglan gyud mo mo plite, nalang ko'y gamay pud plite og tanan mo napod ko'y grocery packs na madala ninyo tanan mo. Ubang mga items po, nalang ko'y pangatag. Dala lang sa inyong lugar. Na ako'y mga sobra nga item sa una, ako nang panghatag po, dadaan ninyo sa inyong mga lugar po, sa inyong mga probinsya. Og ato pong tawagon, last but not the least, from Surigao del Sur, from Manyayay Agrarian Reform Cooperative. Pakpakan nato. Bakit mo nakalimot ba? Bisaya man kong dako, Batanggenyo. Pero daghan kog parente nganha sa Cotabato. Kinsa may Ilonggo sa inyo? Lente, daghan man ang Ilonggo niya. Tanan mga Ilonggo igagaw na ako na. Kaya ang tawag sa inyo, Ilonggo, ang pangalan nako, Bong Go. Gaw. Gagaw. Daghan bitaw, daghan Ilonggo riya sa Cotabato, di ba? Ani man gyud na sa una, nag-migrate gyapon dire. Yung mga Ilonggo na isog kayo. Moabot gud mi sa una ni Mayor Duterte diha sa North Cotabato, masaag mi usahay. Abi na kog Davao pa pag abot diha sa Marilog, di ba? Boundary naman na sa Cotabato. Ana si Mayor, pag naog namo sa una, nya bukod sa lugar ni nawa man mi. Pag ana niya nga kuan, pangutan na daw dito mi unsa ni eskwelahan na ni, kung Davao pa ba ni? Pag duol na mo, unsa ni nga eskwelahan? Yan na, ana mo to mga bata oh. Pagkita niya sa amo, niyo, chopper, chopper. Ni, sus, mga Ilonggo man ini. Ingon ni Mayor, wa na ta sa Davao, na ta sa Cotabato. <laughs> Mga Ilonggo rin. Silingan lang man ang Davao City boundary, Cotabato na North Cotabato kanang, di ba? Di mo na na mga daghan kayo mga Ilonggo riya. Ug ato pong palakpakan ang ato mga taga Surigao del Sur, no, Manyayay, Bayan Free Farmers, tindog mga taga Surigao del Sur, Kasamaka Cooperative, Matikdom Farmers Multipurpose Cooperative, Tandag City Women's Credit Cooperative, Esperanza Farmers Marketing Cooperative, ug Karkan Macarlan Transport Cooperative ug Santa Juana Coconut Farmers Cooperative. Ato pong palakpakan sila. Palihog lang. Og naa pa diay sa Dinagat Islands, kinsa mga taga Dinagat Islands, kani layo gyud ni sila. Kumusta man mo, naigo man mo sa bagyo itong niagi, no?
Padayon ko nag-ampo sa inyo og katong niaging semana nagpadala kog hinabang sa mga munisipyo dito sa Dinagat Islands, sa inyong mga munisipyo dito. Ampo lang ko og amping mo kanunay nga safe mo dito. Sa mga naigo sa bagyo, timan-an nato ang gamit malabhan man na ang sanina. Ang gamit mapalit man na, ang kwarta kitaon man na, pero ang kinabuhi dili mapalit. A lost life is a lost life forever. Importante buhi ta, magtinabangay ta. Ilado ang Pilipino pag sa tinabangay. Pakiabot lang sa akong mga kaigsuonan sa Dinagat Islands ang akong pagkumusta sa ilaw, amping mo ug ampo mo pirmi. Pakpakan po nato ang mga taga Dinagat Islands. Og sa tanang CDA employees and officials, co-op members, Davao City Cooperative Development Office, Provincial and Municipal Cooperative, niya po yata ganina no si Councilor Gaita from Mati. Ug sa tanan akong mga kaigsuonan nga niya dire, salamat kaayo. Ug si Attorney Ralph de la Cruz, retired Colonel, Davao del Norte Provincial Administrator. Pakpakan nato niya siya, sir. Salamat kaayo sa pagsuporta sa atong mga kooperatiba. Mao to nga naa lang ko'y gamay pod nga hinabang nga dala para kaninyo. Chairman man gud ko sa Committee on Sports sa Senado. Isa ka pamaagi na labanan nato ang masasamang bisyo, kriminalidad through sports. Get into sports, stay away from drugs to keep us healthy and fit. Mao na ako'y bola pod per cooperative. Dad-an ninyo sa inyong mga lugar. Di ba taga cooperative ka sa Davao? Wala man ka diha. <laughs> Naay uban dire nga nagtrabaho sa co-op, kaila na nako mga 20 years ago. Bata pa mga itsura nila sa una. Sila lay nanigulang, ako wala gyapon. De 51 anyos na ko, puti na niya akong buhok. Nagatina na ko og buhok na yung taon. Bata lang ko tanawon. Nanigulang na ni puro trabaho. Sobra tunga sa akong kinabuhi, puro trabaho. Pamahaw, paniudto, panihapon, puro trabaho. Usahay gud sa damgo, mo trabaho gyapon ko, magyaw-yaw ko. Pero tinuod lang. O sa CR, tala mag-instruct ko. Way masayang na oras kay naanad ko trabaho eh. Mao na ako naandan. Mao na yun na kuha nila bisyo magserbisyo kay mao gyud ako ang naandan. Sige lang gyud ko trabaho. Di ko ganahan magpahuway, sige ko trabaho. Naanad yun sa una pa. 1998 pa ko nagtrabaho kay Tatay Digong, gikan City Hall, hantod na Malacañang, hantod nahimo ko nga senador ninyo.
Og mao to na ako'y dalang mga bola pod para sa inyo, uban pa mga sanina, dadalang ninyo ni sa inyo ang lugar. Og mao tong ingon ako ganina, atong inyong madawat, gamitan ninyo ang puhunan, palaguan ninyo inyong negosyo. So daghang salamat sa inyong tanan, timan-i ninyo mga kaigsuonan, pinalangga mo na akong tanan ug abre ang ako opisina para sa inyo tanan. Ayaw mo pagduha-duha og duol sa ako. Mura lang ko ninyo igsuon, mura lang ko ninyo kuya nga padayon nga moserbisyo sa inyong tanan ug palangga mo na akong tanan, mga kaigsuonan. Naa lang ko'y <clears throat> isingit, no. Tawagan lang ko ninyong Kuya Bong Go. Maski asa ta makita, Kuya Bong Go, pero naa lang ko'y hangyo sa imo, nay. Ayaw ko tawagan kuya, nay. Siyempre magkita taw niya, Kuya Bong. Unsa day ko, super lolo. <laughs> 51 years old na ko, pero bata lang gyapon, mao lagi ingon ako. Di man mo kalimot sa akong pangalan. Pag makakita mo sa akong pangalan, adto mo anang kanto, traffic naman gyud ang Metro Davao naman gyud eh, di ba? Unsa may inyo mahinumduman magkita mo traffic light, unsa man ang green? Go. Pag gutom na mo, palit dayon mo manok, chokes to. Oh, kita mo. Unsay pangalan sa dati natong presidente? Rodri? Unsay paborito namong sudan? Mong? Oh, kita mo. Sa Tagalog, unsay tawag sa mahilig sa inom? Lasing? Oh, kita mo. Naa lang ko'y hangyo sa mga palahubog, di man gyud malikayan nga moinom man gyud mo. Naa lang ko'y hangyo sa inyo. Sa tanan palahubog, ayaw mo pag-drive pag nakainom. Delikado na. Pag naay mahitabo sa inyo, ako na po'y mainumduman ninyo. Pag kayo ay na, oh, kita mo. Di lagi mo kalimot sa ako, Bong Go. <laughs> Unsa may paborito natong adlaw kay way trabaho? Duming. Oh, kita mo. Pag init ang panahon, palit dayon og sa may na lang wala si Philip Salvador dire. Usahay suroy man to si Philip Salvador. Kay balo mo unsay paboritong hotel ni Philip? Ay saba. <laughs> Ayog saba. So, mao ra to ha. Daghang salamat. Basta tanan mo nga ni attend karon na ako'y grocery packs, na ako'y t-shirt para sa inyo, ballpen ug uban pa. Ug sa taga co-op na plate, na mga bola, na pod ko'y mga ipadala sa inyo na uban pang mga items. Naa gani ko'y sapatos nga wala na nagamit, ipadala na ako sa co-op. Kung kinsay swertehon, na swerte. Gigi. Kinsa may nay birthday karong adlaw sa inyo? Kinsa nay birthday?